Good morning mga idol, kumusta? Welcome back sa aking channel, N C M Mix Vlog. Uh, mga idol, meron tayong gagawin dito mga idol. Meron tayong gagawin na isang uh, deep well water pump mga idol. So simple lang mga idol. Yung gagawin natin dito ay magpapalit lang tayo ng uh, mechanical seal or shaft seal. Uh, yun mga idol. So sa mga hindi pa marunong magpalit mga idol, sundan nyo lang dito mga idol para malaman nyo kung paano magpalit ng mechanical seal or shafting seal. So yun mga idol, sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman kayo dyan at pindutin yung uh, bell button uh, para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin mga idol. So yun, simula na tayo mga idol. So nandito pala yung water pump mga idol. So deep well, surface deep well uh, water pump na one horsepower mga idol. So ang problema dito mga idol ay ano, yung uh, mechanical seal. So mga idol, kapag yung mechanical seal ay sira, ganito yung itsura. Yan. Tingnan niyo. Kita ba mga idol? So dito kinakalawang dahil laging nabasa to mga idol ang tubig. So ganyan talaga pag laging uh, may tubig na dumadaloy dito mga idol. Mababasa to dito. So ang mangyayari yon, uh, kakainin ng kalawang itong parts na to, lalo na dito sa pinaka-base niya mga idol. So yung bolt dito mga idol, nahihirapan kaming magtanggal dito. So kinat na lang namin dito para maka-access kami dito sa bolt. So wini-welding namin kanina mga idol para matanggal kasi wala na, wala nang ulo yung bolt, hindi na makapasok yung wrench natin. So ang ginawa namin mga idol, wini-welding namin yung bolt, in-X T namin tulad nito mga idol, ah. Tulad nito. So yung bolt na original ito. So wala nang ulo mga idol, hindi na ma makapag-access yung wrench natin. Kaya na, kaya ini-extend na natin, wini-welding natin, doon natin ng ibang bolt para dito tayo mag uh, ipit ng uh, wrench natin para matanggal siya. So yung dalawa lang mga idol, dito at saka dito sa kabila. So walang problema dito sa dito, okay pa naman dito. So yung dalawa, tanggal pa namin mga idol ito. So itong yung dalawa dito, ito sira na mga idol. Ito yung itsura ng isang mga idol.
O ito. Wala na dito sa pinaka-head niya. Yung ulo niya mga idol ba. Wala na, na-plain na halos. Wala nang ano, hindi na makaipit yung kahit ano, open wrench, back wrench, adjustable, adjustable wrench, wala na. So kaya yon, yung isa dito, may harang to dito mga idol, kinat namin para makapag, hindi kami mahirapan makapasok dito. So sa ngayon, tanggal na yung mga bolt mga idol. At susunod natin gagawin ay tanggalin natin to. Ito, wala nang bolt dito, so matatanggal na to. Masis, mahihiwalay ito, ito mga idol. So gamitan lang natin ng uh, ano, screwdriver. So yun mga idol, tanggalin natin. Okay. Maangat na siya. Yun. Dahan lang mga idol, masira yung ano. Baka masira itong rubber niya. So, ayan. So may rubber to mga idol. Ayan o. Hmm. So ito, hayaan lang natin to mga idol. So ito yung babanatan natin. So kailangan natin tanggalin tong impeller niya. So una mga idol, yung yung pinaka-nut, tapos yung impeller. Kasi hinaharangan to ng nut itong impeller para hindi matanggal siya. So ayan. So para pagtanggal ng nut mga idol, kailangan natin buksan dito. Ito. Ayan. Yun. Makalawang din. Tapos itong pinakaano niya mga idol, yung cooling fan. Ay, tigas eh. Tigas siya mga idol. Ito talaga. Hmm, yun. So, tanggal na yung clip niya mga idol. So malambot to. Yan. So ito. Pasok natin itong mga idol para pagbalik. Okay. So dito, kailangan natin pang alkontra dito mga idol. Pagtanggal natin sa uh, ano, kailangan natin lagyan ng So umikot ito mga idol. Yan. Okay. So ito. Dito muna to. Ito mga idol. Tanggalin natin. Ayun. Okay. So detread tong ano mga idol, yung ganitong klase na uh, impeller, may thread siya dito. So yung nut niya nakadikit dito. So ito na. Tanggal na siya mga idol. Patong natin dito. Yan. So itong mechanical seal mga idol, yung tanggalin natin. So ito mga idol, oh, ito yung mechanical seal. Lambot na ito mga idol kasi stainless eh. Ito yung kagandahan mga idol kapag ganitong brand ba. Stainless tong yung kanyang ano, pinaka rotor o axle. So ito pala yung ano, mechanical seal. Ewan ko kung bakit nag leaking to. So dito lumalabas yung tubig mga idol. Lumalabas yung tubig. So dito kasing banda, may tubig dito na nakasirculate mga idol. Yung tubig na hinihigop ng water pump dito to mag-circulate. Ngayon itong axle na to, may sil may ano to, may rubber na naka silyado to mga idol. So nag, nag ang sumisilyo dito itong tinatawag na mechanical seal or shaft seal. So dito to mga idol naka montar, ayan, ganyan. Ayan mga idol. So kuskusin natin mga idol. Tanggalin ko. Okay. Ito na siya mga idol. Kaya kung tanggalin natin to.
Hindi ito matanggal kapag hindi natin tanggalin to. Ang problema dito mga idol, kung matatanggal pa ba itong mga bolt to. Ito, yung dalawa. Ito yung problema dito mga idol. Kapag nakalawang din to, mahihirapan tayo magtanggal dito. Ako, tigas mga idol. Itong isa, malapit na tumabali. Agay. Tigil gahi agad. Ang tigas. Eh. Ay, liso. Eh, liso. Hmm. Ay. Taha mga idol. Buti na lang. Mikot. Problema tong kabila. Mukhang nasubrahan sa kalawang yata. Yan. Ito. Tanggal siya. Lagyan natin ng oil yan mamaya. Kabila. Pakin natin. Kalumambot ba? Eh. Ikot lang. Eh. Oh, ano? Oh. Yung problema mga idol. Ayaw. Eh. Liit lang mga idol. Oh. Pag naputol to, ito ang ending. Tuloy lang natin mga idol.
Putol yata ang ulo ah. Ang ulo yung <laughs> sumabay sa ikot. Yan. Putol talaga yung ulo. Yun mga idol. Pinutol ang tuluyan mga idol. Yung bolt. Yun. Tanggal na siya. Sunod. Ito mga idol. Okay natin dito para ito umangat to mga idol. Okay natin dito. Yan. Okay. Yun. Tanggal din. Pero itong isang bolt nat natira. Naiwan mga idol. Eh, hindi matanggal. So tanggalin muna natin itong ito kanyang mga naka-rotor mga idol. Ito likuran na itong, oh. Eh mahirapan tayo magtanggal dito mga idol pag hindi natin to kunin. Kailangan natin ipasok ito dito. Okay lang. Ayan. Tanggal na siya mga idol. Ito. So, ngayon, tanggalin na natin to kanyang pinaka mechanical seal. Ito. Na, sira. Ito siya mga idol. Oh. Tapos sa inyo. Ayan. Tanggal na. So ayun mga idol. Tanggalan natin yung luma mga idol na mechanical seal. So meron na tayong bago ito mga idol. Ito po yung bago mga idol. So fourteen millimeters po yung size nito mga idol. Ah, ito. Ito ko sa inyo. Yan. fourteen millimeters. Yan.
Ayan, ganito yung itsura niya mga idol. Ayan. So kakabit na natin dito mga idol. So tanggalin natin ito mga idol ha. Kita ko sa inyo. So bali ganito po yun mga idol. Isang set kasi ito mga idol. Ah, dapat ito. Ayan. So ito po yung doon sa casing ng uh, pump natin mga idol sa loob. Ito. So ito po yung sa may ano rotor or yung pinaka-axle ba mga idol. So bali wag ganyan po sila mga idol. Ayan, ganyan. So kung pag-ikot mga idol, ito ikot to mga idol. Ito steady lang to. So ito yung sabay sa uh, motor mga idol. So ito yung ikot. So ito yung ito yung mag mag friction mga idol ba? Ganyan. Ayan, no? So ito may rubber to mga idol ha. Ito. Ayan. Ito yung rubber. So, tapos ito yung parang porcelain mga idol ba. Eh, kailangan ilagay ito dito, ganyan. Para hindi siya mag-leaking. So kakabit na natin ito mga idol. So ito yung unang ikabit mga idol ha. Ito. So kabit na natin dito. Pasok natin. Ayan. Ayan mga idol. Kasiyang-kasiyang mga idol. Tapos sunod natin mga idol itong pinaka-axle or tawag dito rotor. Pasok natin to dito. Ayan mga idol. Ipasok na natin. Yun.
Eh, tapos na natin na pasok yung uh, shaft, uh, mechanical seal or shaft seal sa mga iba mga idol. Okay. So sunod natin gawin mga idol. So yan mga idol. Oh. Yan. Sunod natin ipasok mga idol ito ang kaniyang motor. Subukan natin mga idol. Subukan. <laughs> Hindi, pasok natin. So ganito lang mga idol. So kailangan hindi magbaliktad ito mga idol ha. Tingnan niyo to. Yung may base, kailangan naka puta, nakapwesto to sa labas. Huwag mong ganito sa loob. Dahil baliktad yung ikot mga idol. Kapag nabaliktad niyo sa pagpasok itong kanyang winding. So ganito talaga mga idol. Yung tama. So yung base niya nandito sa labas. Ayan mga idol. Pasok na. Sunod itong kanyang cover sa likod. Tayo pumukpok. So yun mga idol. Napasok na natin yung kanyang motor at saka mayroon ng mga bolt dito sa yung mga mahabang mga bolt mga idol, yung apat. So testingan natin mga idol kapag kung andar siya. Subukan natin ulit. Yun. So okay na siya mga idol. So ngayon yung ano, sunod natin ay kanyang siyempre propeller mga idol, yung kanyang cooling fan. <clears throat> Ayan eh. Yan. So pukin lang natin dahan-dahan mga idol para pasok siya. Yan. Okay. Yan. Musot na. Bali ganyan po yung ikot mga idol. Yan mga idol. Yan.
Lagyan natin ng cover. Subukan natin ulit, ulit mga idol. Yan. Tingnan nyo mga idol. Parang ito. Okay. Alright na mga idol. So sunod natin ikabit yung kanyang pinaka pump mga idol. Ito. Ito mga idol. So pasok natin ito. Ganyan siya mga idol. So, so sure lang mga idol na walang nakaharang dito. Ayan. So nandito yung rubber niya mga idol. Okay. Hindi nagtapat. So yan. Okay na mga idol. <laughs> So yun mga idol, okay na yan. Sige. So yun mga idol. Tapos na natin na gawa itong ating uh, water pump. So yun. Simple. Simple lang sana yung ano mga idol, yung uh, yung problema, pero nahihirapan tayo mga idol sa pagtanggal kasi yung mga bolt niya mga idol kinakalawang. So kailangan nating gamitan ng mga pinagbabahol na technique mga idol. So yun, sa awa ng Diyos mga idol, okay naman. Nag-successful naman tayo. So yun, hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa inyong lahat, uh, sa mga laging sumusubaybay at nagtitiwala sa akin mga idol. So yun, God bless sa ating lahat mga idol. Bye bye.